Pwede ka pangutana, te? Ano, bago ra gyud sa kuan. Asa man paingon ang kuan La Paz?
Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng
Maayong gabi mga bossing. ReevMotovlog gali. So, intro tanay. Intro pasok. So, uh, may gabi lang na mga bossing, no? May ara kita nga trip nga na dumduman. So, try ta sinibuan, no, mga bossing, no? No, may nagaigpat-igpat na diyaw. Ah, uh, nagapangklam ang traffic management, no?
Wala kaming pakialam!
Tao. Nagapangklam sila sa mga illegal parking. Ah, sa mga naga-parking da sa gadalan, dudugay may dekorasyon na na inyo nga ano, karito.
One eternity later.
Diri, diri. Boss, may gabi, boss. Asa gani pa adto ang kanang kuan super?
Super.
Oh, super asa man na pa?
Ito ka super.
Asa pa adto?
Liko ka de.
Ah, dire di ay.
Ano ah? Pagsulod mo de, liko ka de.
Kani kaning way nga dire oh.
Diretso, diretso. Kita kang stoplight.
Oo.
Kang stoplight.
Oo.
Kang tuo. Bato ka.
Stoplight niya patao ko.
Oo, tapos diretso pa. Pag diretso ng may crossing, crossing ba? Crossing.
Crossing.
Oh, liko ka pa wala. Tapos crossing ulit.
Oo.
Liko ka nga pato.
Daga nag-crossing. <laughs>
Oo. Liko ka patoo. Pagliko mo bato.
Oo.
Kita kang monumento. Monumento. Suyuron mo lang na.
Bro, what are you talking about, man?
Suyuron mo lang.
At so suruyo, suruyo diretsohon.
Super na. Diretso.
Oo, diretsohon.
Super na na.
Ah, muna.
Ulit, ulit, ulit.
Liwat.
Ulit.
Dalawang beses na yan!
Liwat na be.
Pagliko mo de.
Oh, maliko ko dire kanang stoplight dira sa may unahan.
Ah, may stoplight.
Oh.
Kamo to. Diretso mo na, may crossing tapos fishport na, fishport. Fishport, crossing, crossing, fishport.
Liko to oh.
Liko ka pa wala. Pagliko mo pa wala, diretso na. May crossing na, may crossing pa gid.
Napagid crossing. Pila may mga pila may ka crossing?
Na. Duwa ka crossing.
Duha ka crossing.
O, pag crossing, liko ka to. Pagliko mo to, oh, diretso diretso. Makita ka da monumento.
What?
Gapaway ang nga dalan, gapaway na mo monumento.
Oh.
Ang dire dire ka nga side sa monumento.
Dire sa kuan sa tuo.
Sa to.
Tuo.
So mula na pagabot mo da super na na.
Amo na
Ang galing mo, Andoy! Ang galing!
super. Okay, salamat gid boss ha.
A few inches later.
Kol, pwede pangutana kol.
Eh? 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 Eh?
Asa man ni dapit ang super kol?
Diretso lang.
Diretso mo na daw. Di ka na mag...
Babad ba na?
Kita mo ka paway na, diretso ka lang daw.
Punta na ba ako?
Ha, maliko dire ko tuo.
Oo ka pa to.
Tuo ka, tuo ka lang, tuo.
Pato. Pagabot simbahan.
Ba, tuo mo diyan po, rekta lang daw.
Hindi ka dire ka to, hindi ka sa wala. Tuo ka lang.
Diretso ra na. Diretso ra.
Tuo, tarik lang to.
Tao mo lang.
Super na.
Rekta, rekta ka na to diyon.
Super.
Kung may ano gani, direkta gid.
Dire diretso lang.
Tarik lang.
Na super, rekta ka.
Super na na.
Sige boss, salamat. Kol. Pwede ka pangutana kol. Asa man ning Valeria dapit kol?
Di ba, kadayon pa.
Asa man asa mo age?
Sa unahan pagit.
Asa mo kumagi ane? Dire kini nga lagyan.
Oh, dire-diretso lang.
Di, diretso ra na.
Oh, stoplight to, diretso pagit.
Ah, diretso pa gid napagagalampo sa stoplight.
Ta, sa, sa may Robinson.
Ah.
Oh! Sige!
Ah.
Diretso pagit, mga duha pagit ka kanto.
Wala na ko ilikuan. Diretso lang.
Pwede na mo, Valeria, pwede na gabi, pwede ka na nakaliko.
Ah. Sige kol, salamat kol ha. Sige kol, salamat kol. Okay kol, salamat kol.
Two hours later.
Ante, pwede ka pangutana ante?
Asa man paingon ang kuan ang Jaro?
Ara?
Oh, asa man paingon?
Ang ara dito, diretso mo lang na.
Asa man?
Ano ka lang pa dire?
Dire, dire, di pwede kaagi.
Di man eh.
Mug dire ko mo agi, asa man ko mo ano, liko?
Kita ka haro na jeep. Basta ka na sa haro na jeep, sundon mo kung din pa to.
Asa man galaba agi ang Jaro?
What?
Ato dito.
Gago!
Mubalik ko didto. Amo ra na sundon ako. Jaro nga jeep. Eh, salamat kita ha.
Ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining ma-
Pwede ka pangutana te? Ano, bago ra gyud sa kuan. Asa man paingon ang kuan La Paz?
Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay pang habang buhay na ito. Ikaw ang binibini.
Ask ka na lang paglabot sa Jollibee, ask ka na lang. Pwede na!
Sa Jollibee. Sige ma'am, salamat kay mama. Eh, as lang ako sa Jollibee.
Gago!